So what's up mga Poknat? What's up? What's up? Magbabalik tayo muli sa pagbablog, no? So meron tayo ngayong mahalagang lakad. Punta tayo ngayon sa Sipocot, Bicol. So pupunta tayo ngayon sa ano, sa Taytay para doon kasi yung meet up natin. So tara guys. Let's go! Yo, what's up?
Ay, nagugutom ako.
Let's go!
Gusto ko sana bumaba. Di ako makababa ang puta.
Road to Bicol.
Di pare ka nakasama ka.
Oo, dami na mo yun. Nakaganti ako.
Naman, puro cowboy tayo dito eh.
Candelaria, let's go Candelaria. Oh, three pa na. Hmm, kain. Nat. Ah, dinakdakan.
A few moments later.
<laughs> Let's go, Atimonan. Nakalabas din ng Maynila. Walang niya. Ilan taon din nakalabas ng Maynila, oh. Atimonan tayo mga poknat. Boss Une.
May C C T V ang puta.
<laughs> Uli! Uli! Uli, oh. Di ko lang, oh. Oo, kasi sabi ko sa'yo, at eh, pati sa Atimonan ba naman, dinala mo pa yan.
C C T V.
Ay. Agad na.
Mga papa, dito na kami ngayon sa Gumaca. At syempre kasama ko rin si Atat. Yes! Gumagawa pa. At pare ko ni. Yan, si Kabigote. Bigote, pakita mo bigote mo. Ayun no. A K A Damulag. Ayan. <laughs> Huwag si Sir Noel, eh, sir. Yes. At syempre, andito na kami ngayon. Yan. Kasaluk kasalukuyan po kami ngayon nasa biyahe.
Oh, isa pa nga.
At syempre, ang inyong abang lingkod.
A few inches later.
Yun, no? Dito tayo sa Gumaca. Let's go! <laughs> May C C T V. May C C T V. May C C T V to.
Ah, follow nyo nga pala page ko.
<laughs>
Paki-subscribe, Papa Toto six nine six six. Yes.
Yan, no?
Ganun din kasama yung ihi.
<laughs> Yun, dito tayo sa Gumaca. Tatawid tayo ngayon. Uy, tuloy-tuloy yung ngayon.
Ah,
Yun, no? O, nagbablog si pare Toto mo.
dito, dito. Okay, okay, yeah.
Nakakuha pa ng videographer.
Awa.
Hey, yo, what's up mga papa? Okay, this time nandito kami ngayon sa Bicol. Siyempre, nag-stop over muna kami dito sa Gumaca.
Ah, nag-vlog pa dito. Walang iya. Ganda ng ano, tanawin. So, nag-stop over muna tayo sa ano, sa Gumaca, mga poknat. Pahinga. Ah. Ilang oras pa, lima?
Mga apat siguro.
Apat. So, apat na oras pa. Papuntang ano, Sipocot. Medyo malayo-layo pa.
Siyempre, Aki Boy.
Let's go!
Ayan, YouTube.
O, kanya-kanya content to.
Sabihin mo yung YouTube channel mo.
Ah, pa-subscribe, pa-subscribe ako sa YouTube channel ko, MackyBoi T V.
Ayan, at siyempre, ang bago kong page nga po pala, Papa To. At siyempre, ang akin din YouTube channel, Papa Toto six nine.
Yun, oh.
Diba?
Ito, are, mag-gano'n rin dito.
At siyempre, ang bigote! Pakita mga dabulag!
<laughs> So, kita-kits tayo. Kung saan man tayo abutin. Tamang kape lang, si Boss One. Ang malakasan.
Follow ha, Batachoy T V.
Ano na na?
Paki-follow Batachoy T V F B page.
Yun, oh.
Six and a half hours later.
Yun, nakarating na tayo sa Sipocot. Mga poknat.
O, siyempre, pag may chipukot, may joke na.
<laughs> May joke na. Ilang oras yung biyahe natin? From, ano oras ba sa ano? Alas onse?
Alas singko.
Hindi, alas onse.
Oo.
Oh, eleven. Tapos kakarating lang namin.
Oo, tama, di ba? Halos dalawang dekada mahigit, tapos mga pamilyado na sila ngayon, mas mayayaman na sila ngayon. Kasi ang iba dyan, blockers.
Ah, Kuya Orly, unang-una pala, ah, humingi ka sa iyo, kami sa iyo ng dispensa kasi hindi kami nakapa-prepare. Alam mo naman, busy lahat <laughs> lalo sa trabaho.
Mga lalalo.
Pero ang importante, Kuya Orly, nandito kami, nakasupport.
Yun ang higit na masaya ako ngayon dahil sa message.
Maraming salamat sa iyo. Thank you po.
Yo, nagkakantahan na sila mga poknat oh. Kantahan na ha. Yun, dito na tayo sa hotel mga poknat. Tulugan na. Bukas ulit.
Day two.
Good morning mga poknat. Another day. Yeah. Yun oh. Saan tayo pupadpad nito? Andito pa kami sa Sipocot pa rin.
Bicol.
So tayo sa bahay nung may birthday kagabi. Makikikain tayo. <laughs> Tara, let's go. So yun mga poknat, dito tayo kay Orly. Ang malaking kagubatan. Ang asyenda ni Orly. <laughs> Yun oh. Tapos tayo kumain. Patatchoy T V. Ayun oh. Subscribe kayo sa ano yan, sa Facebook. Wala pa YouTube eh no.
Follow nyo, Batachoy T V.
Batachoy T V on. May mga makukulit na content ni Batachoy. Panoorin nyo ah. Ito, kumakain ka na naman ah.
Oo, oh, balik kay Orly.
Awa sa'yo.
Bakit? Minsan lang.
Wala kagabi, kain na ngayon, kain pa din ah.
Hindi na ako gano'n nagkakain.
Hmm, diet ka pa. Ending diet ka pa niya.
A few minutes later.
Yo, magdadagat na tayo mga poknat. Si Ensan ba tayo, sir? Yan, si Ensan.
Saan mo yung sensya?
Nice.
Pasako ba yun?
Hey, yo, what's up mga kaboboy?
Hindi, hindi raw. Diyan lang yun.
Hey, yo, what's up mga uh, Maki Boy? Uh, sa mga followers ni Maki, uh, follow rin nyo page ko, Papa Toto sa Facebook at saka sa YouTube channel ko, Papa Toto six nine six six.
Hmm, dali mo. Ina-vlog mo eh. <laughs>
Ikaw, ay, ay, ay. Ikaw naman, minsan lang ako mag-guest sa page mo. Masyado ka namang ano.
Oo na, sige na, ikaw na. Alay, ay, Papa Toto.
Pero maganda, maganda content natin kanina. Na.
Malakas yun, sir.
Malakas
Malakas.
Ano four wheels dito?
Dito ba yun? Yung may nag... Ayun, yung may nagcha-chap-chap ng baboy. Naliligo lang sa ilog yan. Nagcha-chap-chap pa ng baboy. Yeah. Nagkakatay eh, no? Sana all. Sa ilog, tas nagkakatay ng baboy.
Lechon.
Naglalaba, ang dami naglalaba.
Ang sarap ng ligo, oh.
Oh.
Ha?
Oh.
Patinda?
Te, ganun din sa ilog sa amin eh. Naliliguan eh.
Ngayon, tuyot na.
Wala na. Oo. Naging puro baboyan na kasi, kaya yung mga ilog, wala na. Baho na. Mga napapabayaan na ilog, gaganda pa naman. Lahat, noong nineties, pinaglala, pinaglalabahan yun dati.
Nagsushootingan pa nga yan eh.
Oo.
Iniinom pa nga tubig yan eh.
Oh.
Yo, mamalengke tayo mga... Tara, mamali.
Galunggong, sir. Galunggong po. Galunggong, matang
Ito, bangus oh. Maliliit.
Ano gano'n ako?
Oh, one forty, no? Laki oh.
Zero, one forty lang.
Kilo yan.
Oo, oh, one forty isang kilo.
Isang kilo.
Oo, oh, one forty.
Pang isang linggo yun. <laughs> Ang laki oh. <laughs> Oo, no. Kano per kilo po?
Eh, four hundred di ba? two hundred.
two hundred. Kaya kinaliskisan na ho ang tona.
Bubukod ko sila yung luto eh. Bubukod ko sila yung luto.
Oh, yeah.
Yung mga poknat, andito na tayo sa tabing dagat, no? Paganda. Pang Bicolandia. Lupit ng bundok dun, oh. Oh. Pak. Chocolate sa gitna ng dagat, eh. Bangis, eh. Ito, sa Sea and Sand, dito sa Bicol. Dito kami sa Sea and Sand. Napakatahimik. Wala masyadong tao. Mas magkano tayo, kuya, papaluto tayo. Ayan. Let's go.
Six and a half hours later.
Yun, no. Talagang tuna. Talagang panalo. Yung sinasabing sariwang tuna, mga sir. Let's go, tuna bells.